Mga kaibigan, sa mundo ng showbiz, may mga balitang nagbibigay saya. May mga balitang nagdudulot ng kilig. Ngunit ngayong araw, isang balitang puno ng lungkot at panghihinayang ang ating ibabahagi. Kumpirmado na, matapos ang halos limang taon ng pagsasama, hiwalay na sina Julia Barretto at Gerald Anderson. Hindi na ito chismis lamang. Mula mismo sa kanilang mga management agencies, Star Magic para kay Gerald at Viva Artists Agency para kay Julia, lumabas ang pahayag. Mutual ang kanilang naging desisyon. Maayos, magalang, at may respeto. Walang sigawan, walang bangayan. Ngunit sa kabila ng katahimikan, ramdam na ramdam ang bigat ng sitwasyon. Kung babalikan natin, nagsimula ang lahat sa pelikulang Between Maybes noong dalawang libo labing siyam. Dito umusbong ang kanilang chemistry na naging simula ng isang tunay na relasyon. Ngunit mula pa nung umpisa, hindi naging madali ang kanilang landas. Intriga, kontrobersya, at mga matang mapanghusga ang araw-araw nilang kinaharap. Ngunit sa kabila ng lahat, pinili nilang ipaglaban ang isa't isa. Halos limang taon din nilang pinatunayan na ang pag-ibig ay kayang lumaban sa unos. Kaya naman ngayon, mas masakit isipin na sa kabila ng lahat ng pinaglaban, nauwi rin ito sa hiwalayan. Ang masakit sa balitang ito ay hindi ito isang hiwalayang may kasalanan. Walang intriga, walang iskandalo. Isa itong desisyon na pinili dahil siguro, minsan, hindi talaga nagtatagpo ang dalawang puso kahit gaano kalalim ang pagmamahalan. Ito ang klase ng hiwalayang pinakamasakit dahil walang masisisi, walang mali, walang nagkulang. Tanging tadhana lang ang nagtakda. Kaya naman hindi nakapagtataka, naging trending agad ang kanilang pangalan. Maraming fans ang umiyak, marami ang nagsabing sila na sana ang magtatapos sa altar. Marami ang nanghinayang dahil sa limang taong pinagsamahan, inaakala ng lahat na tuloy-tuloy na hanggang forever. Ngunit narito ang aral para sa ating lahat. Sa pag-ibig, hindi sapat ang pagmamahal lamang. Kailangan din ng tamang panahon, tamang pagkakataon. At minsan, kahit meron ka ng lahat ng iyon, hindi pa rin kayo para sa isa't isa. Sa pag-ibig, walang kasiguraduhan. Walang kontrata na nagsasabing siya na nga ang makakasama natin habang buhay. Ngunit ang tiyak, bawat relasyon ay nag-iiwan ng marka, isang aral, isang alaala, isang bahagi ng ating pagkatao. Para kay Julia at kay Gerald, maraming salamat. Salamat sa inspirasyong ibinahagi ninyo.
Salamat sa katapangan ninyong nagmahal sa kabila ng lahat. At salamat dahil ipinakita ninyo na ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa habang buhay, kundi sa kung paano ninyo pinagyaman ang bawat sandaling magkasama kayo. At para sa ating lahat, tandaan natin, minsan, ang pinakamalaking anyo ng pagmamahal ay ang marunong kang bumitaw. Hindi dahil wala ka nang nararamdaman, kundi dahil ito ang tama at marangal na gawin. Mga kapamilya, anong aral ang inyong nakukuha mula sa hiwalayang ito? Ibahagi ninyo ang inyong saloobin dahil sa huli, ang kwento nina Julia at Gerald ay hindi lang kanilang kwento, kundi kwento rin ng bawat pusong nagmahal, nasaktan at natutong muling magmahal.